Iyaw, nung isang araw nga ay may dumating na kahon din sa shop, special delivery. At ari nga ayaw, Australian Wagyu. Akin na nga rin bubuksan para makita natin ang nilalaman. At iyan nga ang bumungad sa akin, ang kuko ni Wolverine. Biro laang, ari ho ay Wagyu Tomahawk galing pang Australia. Akin ang ilalabas ari sa kahon at atin ang gagayatin. Ari munang isang balot ang ating tatrabahuhin. Bale, aring hawak kong are ay may tatlong tomahawk steak ang laman. At yung isang balot naman na nasa loob ng kahon ay naglalaman ng apat na steak. At kung inyong pagsasama-samahin ay digay pito. Kagaling ko nga din anaw. Bale iyaw, tinanggal ko lang ang vacuum seal na re. At saka yung mga karagdagang plastic pantakip sa buto. Ang sunod ko namang ginawa ay kumuha ko ng paper towel at akin na rin tinuyo. Tinanggal ko lang aring sticker ng company at saka aring 89. Yung 89 na iyon ay score ng kanyang marblings. At ang pinakamataas na grade ay 9 plus para sa Australian Wagyu. At ibang usapan naman pagka Japanese Wagyu at yun ang pinakamataas. Gawa ng yun ay doon nagsimula. At yun din ang pinakamahal. Ay siya, tama na ang lecture, akin na rin gagayatin. Sinimpat ko lang rin ng maigi, tinitingnan ko kung saan ko ipe-placing. At nung aking nakalkula na, ay di aking ginayat na. Sa paggagayat na ray, ang mahalaga ay importante. Dapat ay tuwid lang ang inyong kutsilyo at ang inyong kamay para pantay ang hiwa, parang gayaan. Kaganda nga naman ng marblings na ray ay, kalat na kalat ay. Gagayatin ko na din na rin dalawang natira para tapos na. At ang isa pang importanteng mahalaga, dapat ay matalas ang inyong kutsilyo at ang inyong nguso. Ari namang dulo ay tatapyasan ko lang ng kaunti para magpantay. At syempre dapat presentable gawa ng kamahal eh. At yun namang tinabas ay alam na kung saan ang punta. At iyan na nga aking mga nagayat na Australian Wagyu Tomahawk. Tatlo lang muna ang aking ginayat at yung apat na natira ay saka na. Ay, kita nyo gayan, pantay na pantay ang aking pagkakadali din eh. Hindi ko na nga ginamitan ng banso ore at ako'y tinatamad maglinis noon. Matalas na kutsilyo laang ay ayos na. Ang sunod ko namang ginawa din eh ay medyo nilinis ko yung mga buto. Tinapyas ko lang yung mga natirang karne at taba para ayos ang kanilang hawakan. Pagkalinis ko nga ay naisipan kong dangkalin aray. Abay, dalawa't kalahating dangkal din ay ang haba. Ay may kaliitan pa naman ang aking kamay. Siguro sa inyo dalawang dangkal lang yan. Ayos na ayos na rin pamalibang sa mangga ay talagang laglag pati sanga. Nung nagayat at nalinis ko na rin mga Wagyu Tomahawk, akin naman na rin isusupot din sa mga vacuum seal bag. At para protektado ang plastic at hindi mabutas, lalagyan ko ng napkin din sa may butot, medyo matalas. Yan, ayos na, sabay iba-vacuum seal na natin. Binabacuum seal namin na rin para hindi agad masira at mag-oxidize. At saka para magandang tingnan sa display, kitang-kita. Ang isa nga pala na rin ay nasa 280 Canadian dolyares. Ay kung sa piso ay kulang-kulang 12 mil ang isa. Anong pagkakamahal, sabay susunugin laang naman. Gay, yun laang, ingat.